Naging mahigpit nga itong si Wilfred pagdating sa kanyang anak na si Leah matapos nga nga magsinungaling itong si Ronnie at pinagmukhang may kasalanan nga itong uh, si uh, Carol. Kaya naman ito ay nagalit sa sinabing uh, iniwan nga at pinabayaan itong si Leah sa loob nga ng mall. Ang totoo ay sinadya talaga yun ni Ronnie para masira silang dalawa. At kalaunan ay nalaman din nitong si Wilfred na nagsisinungaling itong si Ronnie sapagkat si Leah mismo ang nagsabi ng totoo na talagang alam nga nitong si Ronnie na naroon nga itong uh, si Carol. Siya pa nga mismo ang nagsabi nga dito kay uh, Leah na huwag nang mag-alala sapagkat siya na ang magsasabi. Kaya dito nahuli nga at nabisto nitong si Wilfred na sinungaling itong si uh, Ronnie. Naghahanap lamang ito ng gulo kaya naman inis na inis siya rito dahil hinding hindi kailanman magsisinungaling ang kanyang anak at hindi niya gawain ang siraan nga ang kanyang tunay na ina na si Carol. Dahil nga sa ginawa ni Ronnie ay nagkaroon nga ng conflict dahil hindi na nagtitiwala itong si Wilfred. Nakapagdesisyon tuloy siya ng isang mali kung saan dapat ang sa usapan nga nila ay one week mag-i-stay nga itong si Leah sa kay uh, nanay niya at babalik naman after sa kanyang uh, super D. Subalit hindi nga natupad ang usapan dahil nga sa nauto siya nitong si Ronnie. At ngayon ay nagalit itong uh, si Carol sapagkat uh, nakikita nga niya na nai nahihirapan na nga itong si Leah dahil umaasa ito na ganun ang magiging setup. Subalit naging mahigpit itong sabik na sabik sa mga sandali na magkasama nga itong si Leah at ang kanyang nainay. Kaya naman na naisipan nga nitong si Carol na gagawa ng paraan at huwag na siyang mag-alala sapagkat maging maayos din ang lahat. Wala nang option itong si Carol kundi nga ang uh, lagay na nga sa korte ang uh, custody kung saan ilalaban niya ito at gusto niyang mapasa kanya ang custody ng kanyang anak na si Leah. Naging mas intense nga ang pangyayari dahil nga sa labis na maaapektuhan nga itong si Leah sapagkat idadaan nga siya sa social welfare kung saan siya ay uh, tatanungin, i-interviewin kung ano ang kanyang tunay na kalagayan at sitwasyon. Nahihirapan si Leah sa pagsagot ng naturang taga D S W D sapagkat kung siya ang papipiliin ay hinding-hindi niya gagawin na pumili isa man sa kanila dahil mahirap na kalagayan niyo. Yun, ang gusto niya ay magkasama at parehas niyang makasama ang kanyang mga magulang. Matagal siyang nagstay sa U S at ngayon lamang siya nakabalik. Ngayon pa lamang siya babawi sa kanyang mga magulang, subalit ganito pa ang nangyayari. Kaya naman hindi niya maintindihan kung bakit pati siya ay madadamay kung sila ang may mga differences. Bakit kailangan siya ang mag-suffer?
Litong-lito na nga itong si Leah at hindi na niya maintindihan. At dahil nga sa mga nangyayari ay mahihirapang iproseso si Leah ang tunay na sitwasyon, kaya naman siya ay magre-rebelde. Magugulat na lamang itong si Wilfred at itong si Carol sapagkat sasabihin nito na totoo ngang mayroon siyang ina at ama, ngunit pakiramdam niya ay mag-isa pa rin siya sapagkat uh, magkaiba na nga ang kanilang bahay. Dahil sa hidwaan ng kanya-kanyang mga magulang, siya ang naapektuhan dahil doon siya ay tatakbo at tatakasan na nga ang dalawa dahil ayaw na niya ang ganoong sitwasyon. Subalit mapapahamak nga itong si Leah na siyang magiging dahilan kung bakit siya maaaksidente. Ito rin ang magiging dahilan at maging warning sa kanilang dalawang mag-asawa na sila ay dapat magkaunawaan na at magkaintindihan alang-alang sa kanilang anak na si Leah.